Good morning, good morning mga kabesland. So dito po tayo ngayon sa Calauag, Quezon. So new property tayo mga kabesland. Ano po? So ang property natin po ngayon, malapit lang po siya sa kalsada. No? So hindi po siya tabing kalsada. So may layo po siya ng mga 100 meters sa kalsada. Ano po? Yan. So bali dito mag-start mga kabesland ang property. Ano po? So kita naman po ninyo, siksik din naman po sa mga niyog. Ano po? Yan. So ang kagandahan nito mga kabesland, ito po ay TCT titled, ano? Yan. So ang kagandahan pa doon, buhay po kasi yung nakapangalan dito sa titulo. Ano po? Yan. So reason bakit binebenta po itong property kasi nasabi sa amin is nagda-dialysis yung owner. Ano po? Yan. So kailangan nila ng fund para po sa medication. Yan. So ito mga kabisland, ano, kasako pa po yan, mga niyog na to. Yan. So ito po ano, yan, kasama po ito mga kabesland. Yan. So yung kapatagan na to, kasama din po yan. Yan, ano po. So medyo madamo lang mga kabesland, medyo makalat lang. So hindi natin <laughs> makita yung pinaka-structure ng lupa. Pero kagandahan mga kabesland, medyo ano naman siya, may mga hilly na part. Ito halos pantayan naman to, tapos may palusong dito. Tapos itong part naman na to, may palusong din po dito sa part na to. Palusong na maliit, konting lusong lang. Tapos yun, halos mga pantayan na din po siya. Ano, so maganda po dyan mga kabisland, paghahayupan ano, yan, ang kambing, baka, kalabaw, pwede po dito. Yan, tulad yan, may mga baka na nga po dito. So mga nyug mga kabisland, okay naman, goods naman, halos takaran pa din naman po ano. So matagal-tagal na papakinabangan pa. Yan, so yun ang maganda doon.
So ito mga kabesland, ulitin ko, hindi po tabing kalsada. Ano po? So mga 100 meters po yung layo sa kalsada. Ano, so bali dito naman mga kabesland, so sa property na to, bali from National Highway, so nagdrive lang po kami ng mga 20 to 25 minutes ano, from National Highway. Yan. So yun, bali pasok naman po even Toyota Vios kasi po yung seller po natin, ang sakyan nila ngayon na ginamit is yung Toyota Vios po nila, no? Tapos naka-parking lang naman po sila doon sa may Barangay Road. Tapos naglakad kami ng mga saglit, basta 100 meters lang po, ano, more or less 100 meters lang yung layo. Tapos ito mga kabesland, medyo palusong ng konti. Pagdating doon, halos pantayan na din. So medyo madamo lang mga kabesland. Ito yan, no? Yan, itong mga kahoy na ito mga kabesland, pwede naman pong ulingin yan. Ano po, so dagdag income pa din. Yan dito mga kabesland, makita naman ninyo, halos pantayan na rin naman dito ang lupa. Ano po. Yan. So pag nalinisan po ito, tulad nito, itong mga kahoy na to, yan, ready na po yan for uling. Pinutol po nila. Ang signal mga kabesland dito, may signal naman yung Globe saka yung Smart. So may mga spot-spot na may signal. Ano po. So ito meron po mga kabesland dito malaking puno ng kawayan, ano. Yan, mga, I mean, kawayan o bulonsina kung tawag din dito. Yan, ano. So kung gagawa po kayo ng bahay kubo, pangbakod sa mga kulungan po ng hayop, ano po, yan, pwede pwede po yan. Flatland naman siya mga kabesland, ah. Oh, flatland yung mga area dito sa parte ng baba. Ito siya, oh. May mga kapantayan siya dito. So andun po yung mga nyog. Dito sa area na to ay pantayan naman siya. Ano, kaso talagang madami lang po talaga siyang mga ano, kahoy-kahoy, ano po, na kailangan linisan. At tapos may area po siya na ganito. Medyo madamo pero pantayan naman siya mga kabesland. Oh. Yan. So may mga ano lang siya. Dahat po kasi ang tawag namin dito sa mga damo na tumutubo dito, yung medyo matalas. Ano po. So medyo masakit yan sa balat pag dumikit sa iyo. So from ano mga kabesland, from Metro Manila, kung doon kayo manggagaling, so magda-drive lang kayo ng mga 6 to 7 hours papunta po dito sa Calauag. So ang layo nga po pala ng property natin sa town proper, ano po, is 15 minutes plus, yan, mga 25 minutes. Oh, yun na yun, ano po. So almost nasa 40 minutes din drive, ano po, ang layo. So depende po sa pagda-drive, ano. So kung halimbawa ay sanay kayo sa kalsada, so mas madali po tayo makakarating dito sa property.
Yan. So yun doon sa mga kabisland, yung mga nyog po doon, medyo matataas ng konti, ano. Yan, no? Pero kaya pa naman daw pong kawitin yan kasi hina-harvest pa naman nila yun eh. So ito po yung pantayan, ano po, area na to, ang ganda. So tingnan natin, silipin natin dito. Madali yung ano. Yan sa mga kabisland natin ha, na naghahanap po ng murang property na clean title, ano. Yan. So naka TCT na po siya, tapos buhay po yung nasa titulo. So walang kahirap-hirap sa pagpa-transfer, ano po. Ano ito mga kabisland, yan na yung ano natin. Yan, yung mga daming nyog din, ano. So halo-halo na rin pala siya, may mga medyo tama lang yung taas, ano. Ano po, may mga medyo matataas-taas na ng konti. Yan. So pero ito mga kabisland ay flatland naman siya. Ano po, ito flatland naman siya. Hindi lang <laughs> natin ma-appreciate masyado kasi nga ano siya eh, talagang madamo, ano po. Yan, masukal. So may ilan din ng mga maliliit po na nyog. Ano po. Pero ang ganda po niya, no? So ito mga kabisland ay 7 hectares, I mean 71,555 square meters. Ano po? Yan. Itong property natin. So bali 7.1 and a half and a half. Yan. So yan, medyo masukal lang dito pero puntahan na rin natin para makita po ninyo yung property. Yan. So yan, kung gusto po ninyo itong mga kabisland makita, magpa-schedule kayo ng tripping. So yun, message lang po kayo sa aking Facebook account. Ano po, lalagay ko yun dito sa screen. Then sa aking Viber, WhatsApp, call din kayo, ano, sa aking number. Lalagay ko rin dito. So doon na lang po kayo kumontak sa ano ko, sa isa kong number doon sa WhatsApp number ko din. Pwede po kayo doon mag-call.
Kasi may mga sanga-sanga, may daan.
Yan. Tingnan naman natin dito sa kabilang side. So sa part na to medyo walang masyadong nyog. Ano po. Pero halos pantayan naman siya. Tapos dito mga kabisland, medyo para siyang dinadaanan ng tubig dito. Pero wala siyang tubig ngayon. Ewan ko lang po pag tag-ulan. Ano po? Ito siya oh. Itong part na to. Yan. So kasi may mga tumutubo kasi na gabi. Ano po? So ang gabi po kasi ay tumutubo yan ay sa mga medyo basa-basa na ano lupa. Yan oh. So para siyang may drainage, ano po. So di ko lang po alam kung pag maulan, yan, ay may tubig dyan. So mainit po kasi yung panahon ngayon dito.
Yan. Oo nga, parang may drainage po siya dito mga kabisland, ano, sa loob ng property. So dito mga kabisland sa area na to, halos walang mga nyog dito, ano. Doon sa kabila ang madami pong nyog. Nandito po yung mga kahoy-kahoy na to. Yan, so yan naman ay pag halimbawa ay naputol natin, nalinisan, nauling natin, ano. Yan, so magandang maganda na po yan. Halos pantayan naman po siya dito. Ang ganda nito mga kabisland, sulit na sulit na rin dito yung pera nyo, ano. Kasi <laughs> siyempre nga hindi masakit sa ulo yung ano po nito, papers po nito. Ito, ang ganda nito. Halos pantayan din naman siya. So hindi natin masyado maiikot mga <laughs> kabisland yung property kasi 7 hectares to, ano. So pupunta na lang natin yung mga kaya nating maabot. So ito talaga yung pinakamaraming nyog, ano, itong area na to. So balik tayo dito. Yan, may mga dahat. Ayan po. Ayan po, ang daming nyog dito. Yan po mga kabisland, mga takaran din naman ng mga nyog dito. Grabe oh. Ayan oh, daming nyog mga kabisland. Ganda. So sa kuryente mga kabisland, yun, may ano naman po ng kuryente. May line ng kuryente po dun sa Barangay Road, ano, na tinigilan ng sasakyan. So mga 100 meters nga po ang layo, ano. Yan. So wala tayong makita dito ng mga fruit bearing trees. So may mga mahogany, yan. May mga langka nga po pala mga kabisland, ano. May langka pala. So yun, fruit bearing pala yun. Yung mga kabisland, may mga langka. Ito may mangga. Ano po, Indian mango. So medyo maliit pa man. So yun lang naman po mga kabisland ang kagandahan sa ganito pag nalinisan, ano. So pwede naman kayo magtanim. So kalamansi, ano po, o kahit ano pang mga kakao, ano, na magaganda po yan sa mga ilalim po ng nyugan. Yan.
So kagandahan naman mga kabisland, may mga ano na ngayon eh, <laughs> may mga grafted na ngayon. So hindi nyo na kailangan na maghintay ng matagal para mamunga. Ano po yung ano natin, yung mga tanim. Ito mga kabisland, may mga mababa dito ng mga nyog, ano. Yan, may mga bagong tanim, ang dami. Ilalim, mga nakaabang. Ayan, no? So dito tayo pumunta, medyo malinis-linis po ang daan dito. Yan, so medyo dito mga kabisland nagpa lusong ano, pero hindi ko naman ramdam yung ano kanina na nag-akyat tayo. May lusong na lang bigla. Tingnan natin to. Tapos dito pantayan na naman. Ito siya. Ayan, daming nyog dito mga kabisland. So yung part na tiningnan natin kanina, halos walang mga tanim na nyog, pero doon magandang maghayupan mga kabisland, ano. Sa part na to ng property, andito na yung mga nyog. Ayan siya, oh. Ang ganda niya, oh. Tapos yun, may mga fruit bearing trees din tulad nito. Star apple. Tapos may mga ano rin po, ano, may mga hardwoods. Ganda dito. Parang po siya, may mga hardwoods pa doon. So mamaya mga kabisland, bago tayo maglabas, videohan ko po yung kalsada, ano po, para makita nyo din kung gaano kalayo yung kalsada dito sa property. Yan. Yan, so nandito tayo mga kabisland sa area na tinuro sa atin ng kasama natin na boundary po ng property, ano. Yan, so puntahan natin yung kalsada. Yan. So bali ganito po yung dadaanan niya. Ano po. So <laughs> lupa pa lang siya. Pero kung gusto naman po ninyo na halimbawa bumili ng right of way, ano po, o ng para madaanan ng sasakyan, so pwede naman po mga kabisland, ano po. Kausapin lang natin yung owner ng ano, property nito. Yan. So pantayan naman siya yung dadaanan mga kabisland, ano po. Ito.
Lapit lang naman po ito. Ayan. Yan, so <laughs> nasa labas na tayo. Actually, parang wala po siyang 100 meters. Yan. So, ito na po siya ang kalsada. Ito. Ayan. Kalsada na po ito, mga kabestland. Ito siya. Yan, yan na po yung kalsada mga kabestland. Tapos na naman yung linya ng kuryente. Ano po. Ayan. So malapit lang mga kabestland, wala pang 100 meters yung front ang ano niya, lalakadin. So yan, ano po. Pasok naman po ang sasakyan, even Toyota Vios, kasi yung sasakyan ng seller natin ngayon is Toyota Vios din. Ano po. Yan. So yun po yung sasakyan ng seller natin. Tapos yun, may mga street lights, may linya po ng poste ng kuryente, ano po, na pwede diyan kayo mag-connect. Yan, kung magpapalagay po kayo ng ano, ng kuryente. Yan. So ang ganda nito mga kabestland. Ano po. So sulit na sulit talaga din yung pera nyo dito. Yan po mga nyug, oh, mga takaran pa din, ano po. Ito mga kabestland, halos kapantayan po ito. So pero madamo lang talaga siya, no? Hindi natin makakita masyado yung structure ng lupa. Pero yan po ano mga kabestland, itong pinatatayuan ko, nilakada natin kanina, flatland siya. Yan, so may mga ganito lang talaga siya na area. So hindi na na-maintain ng seller na po kasi may sakit na din. Yan. Yan, so hanggang dito na lang tayo mga kabestland. Kung mayroon pa po kung meron pa po kayo mga questions, may mga inquiries kayo, feel free to ask lang mga kabestland, ano po. Yan, so message lang po kayo sa akin kung gusto niyo po makita itong property. Yan, so hanggang dito lang tayo mga kabestland. Ingat po palagi and God bless po sa lahat.